Hi guys, uh, welcome back sa aking channel, Karodzvlogs. So nandito tayo ngayon sa Filipino-Chinese Pag Friendship Pagoda. So tara, kung anong makikita dito, samahan niyo ako. Let's go! So eto mga Karods, mga kaibigan. Filipino-Chinese Friendship Pagoda. So ito naman ang makikita rito banda rito guys. Ayan guys, napakagandang view. Kung hindi pa kayo napadpad dito sa lugar na to, dito lang yan sa San Fernando City. Kikita nyo yung pier doon. Tsaka, napakaganda rin ng view banda doon guys. Ayan. May building dyan na malaki. At uh, dito sa baba, ayan, makikita nyo yung mga puno na dyan, oh. Lalaki. I think nara yung mga yan. May acacia. So, napaka-presko guys ng hangin dito. Kung may, uh, kung may jowa ka, yan, punta kayo dito. So, very uh, remembering moments yung pagpunta niyo rito guys. Alright, so pakita mo yung mga bahay dyan. Mga bahay, business establishments. Yan. Uh, hindi ko pag-aari yan guys. So, pag-aari nila. At banda rito, ay makikita nyo yung kabundukan na yan. Ayan. So, gawa po ng Diyos yan. Hindi gawa ng tao. So yan. Uh, hanggang sa muling vlog guys. Uh, nawa patuloy niyong suportahan ang aking YouTube channel, Karodzvlogs. At sa aking Facebook, ayun, Rodel Daos. Ayan, maraming salamat po guys uh, panonood. Hanggang sa muling vlog. Alright.